Balita naman sa ibayong dagat, babae patay matapos mahawa ng brain-eating amoeba sa Texas. Si Idol Shobi Gagarin para sa I F M Foreign News.
I F M Foreign News.
Patay ang pitungput isang taong gulang na babae matapos mahawa ng brain-eating amoeba dahil gumamit umano ng hindi pinakuluang tubig mula sa recreational vehicle para sa nasal irrigation habang nasa isang kampo sa Texas.
Apat na araw lamang matapos ang paggamit ng tubig ay nagsimula na siyang makaramdam ng mga sintomas. Ayon sa ulat ng Morbidity and Mortality Week report ng Centers for Disease Control and Prevention, nagkaroon ang biktima ng primary amoebic meningoencephalitis o P A M, isang bihira ngunit nakamamatay na impeksyon sa utak na dulot ng Naegleria fowleri. Naranasan niya ang lagnat, matinding sakit ng ulo at pagbabago sa mental na kalagayan bago siya binawian ng buhay. Hindi pa rin malinaw kung saan eksaktong lugar sa Texas nakuha ng babae ang impeksyon, bagamat sinuri ng mga eksperto ang tubig mula sa recreational vehicle at sa kampo, walang nakitang presensya ng amoeba. Hindi rin tukoy kung saan galing ang tubig na isinalin sa R V bago ito nabili ng biktima tatlong buwan bago siya namatay. Samantala, nagpaalala naman ang Centers for Disease Control and Prevention tungkol sa paggamit ng hindi ligtas na tubig para sa nasal cleaning. Upang makaiwas sa P A M, ipinapayo niyang gumamit lamang ng distilled o pinakuluang tubig sa paglilinis ng ilong, magsuot ng nose clip sa mga aktibidad at umiwas sa paghuhukay sa mababaw na bahagi ng tubig.
Para sa I F M Foreign News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!
I F M News.